Hi guys, kailangan maging familiar tayo sa mga sign na natatanggap natin sa ating mga notification tulad ng mayroon siyang green na sign, mayroon na pula na sign, o red sign, mayroon na blue sign. Kailangan maging familiarize tayo nito. Once nga makikita natin yung mga notification natin na ina-update tayo na color blue, ibig sabihin nito ay healthy yung mga ipinahihiwatig sa atin. Ito ay positive at may magandang balita na ina-update si Boss Meta sa atin, sapagkat kapag pula ito ang kanyang ina-update, ibig sabihin nito ay mayroon tayong inilabag sa kanyang batas at mayroong tayo na ginawa na hindi sang-ayon sa kanyang rule and regulation na kailangan natin natingnan at i-recover ang ating Facebook profile or ang ating page at kailangan i-update natin ito. Yes, kailangan maging familiar tayo tulad na lang dito na kailangan i-respect natin yung role ng pag-send ng star dahil hindi niya ina-allow na mag-send tayo ng star sa ating mga kapwa creator. Binago niya ang kanyang system na bawal mag-send ng star kung hindi naman worth it yung isang content upang mabigyan ng isang star ang isang creator. At isa pa yung pinagbabawal niya tulad na lang na mayroon kang page or ginsindan mo gamit ang iyong personal profile or yung iyong Facebook profile, ginsindan mo siya ng star, hindi tayo ina-allow na sindan natin yung sarili nating page ng sarili nating sarili na sindan natin ng star. Hindi yun allow sa kanyang rule and regulation. Kaya dapat nating aralin, marami yung pinagbabawal sa kanyang panungkulan. Dapat natin itong alamin. Huwag lang tayo basta-basta na maglapag ng ating content na hindi natin alam kung ano ito ang kanyang mga pinagtutupad sa atin. Kaya ugaliin na aralin at studyuhan talaga yung paggawa ng content at aralin yung mga batas. Una, yung batas talaga yung aralin mo dahil kahit gaano karami yung number of followers mo, kahit gaano kalaki yung viewers mo, kung hindi mo naman pag-aari yung content na in-upload mo, useless lang ito. Masasayang yung Inalaan mo na effort, inalaan mo ng oras, walang kwenta ito. Ugaliin natin na gumawa ng sariling content kung sa ganun, balang araw, mapakinabangan natin ito at walang maraming questionable once na pag-ari mo itong content dahil kung magkaroon na tayo ng dismaya sa sarili nating content, pwede natin masindan ng appeal sa kanya na pag-aari mo yung content, bakit nagkaroon ka ng ganito? Pwede mo i-state yung reason mo kung pag-aari mo talaga yung content, sapagkat kung hindi mo maari yung pag-aari yung content, accept mo talaga yung fact na hindi yung pag-aari mo ng content. That's why na nagkaroon ka ng violation. Kaya maglakas loob yung mga baguhan na gumawa ng sariling content. Maging confident sa sarili, sa pag-deliver, sa paggawa ng iyong content. Palagi mong isipin kung nakaya ng iba, kung nakaya nila, nakaya ko, malamang na makaya mo. Kaya magtiwala lang sa iyong sarili.